Okay mga bro, bali meron tayong gagawing isang Bluetooth speaker dito. Ayan o. Bali kon siya, Y S two zero three yung kanyang model. Okay. So bali ang problema daw nito, sabi ng may-ari ay pag pinatugtog mo, nagsha-shutdown yung kanyang power. Okay, so bali subukan nating testingin mga bro ng pagpatugtog kung magsha-shutdown siya. Ayan. So i-play lang natin itong uh, binagbibideo natin. Ulit lang. Ayun. Shutdown yata kaagad ah. So mga bro, nawala na yung kanyang power oh. Nag-shutdown na siya kaagad. So subukan natin i-on ulit.
Bluetooth mode.
Ayan. So antayin lang natin mai-connect. Ayun, wala na oh. Wala na yung power niya, nakailaw sana ng kanyang kulay blue. So yun ang kanyang problema mga bro. So subukan natin ngayong lagyan ng charger kung magpa-power on siya. Yan, lagyan natin ng charger. Yan, bale itong kanyang pinaka U S B mga bro ay C-type o baliktaran siya. Pwedeng ganun, pwede siyang ganun. Ayan. So subukan natin i-charge. Ayan, nag-charge naman siya o nagkulay red. Tapos subukan natin i-power on ngayon kung dire-diretso yung kanyang tugtog. Ayan o.
Bluetooth mode.
Ayan. Antayin lang natin mai-connect dito sa pinagbibideo natin. Mag-automatic yan. So i-play natin. So nag-shutdown na naman siya. Subukan natin power on.
Bluetooth mode.
Ayan. Okay, play natin ulit. Ayun mga bro, nagsha-shutdown nga. Yan yung kanyang problema. Okay, so tanggalin natin yung charger. Ayan. So ang mangyayari dito mga bro ay bubuksan natin itong pinaka kanya na ito. Cover niya na ito para makita natin yung kanyang battery. Bali wala siyang pagbukasan dito sa kanyang likod. Ayan. O di kaya dito. Tatanggalin ito. Okay, tanggalin ko lang mga bro. Medyo masilan kasi yung pagtanggal dito. Hindi natin alam kung dito o dito. At ikakat na lang natin at papakita na lang natin kung nabuksan na natin. Titignan natin kung battery yung kanyang problema. Okay.
Okay, so bali nakita ko palang sekreto niya mga bro. Ayan, ang sekreto nito ay ito, ito. Tanggalin natin itong pinaka-cover na na ito ng pinaka-panel niya. Ayan. Ayan o. Tutuklapin natin ito. Nandyan sa kabila niya yung mga screw. Ayan. So ganyan, tuklapin natin. Ayan. Ayan. Okay. Para sa mga diskarte na hindi pa nakakaalam, ganyan lang mga bro yung sekreto nito. Kung hindi nyo alam baklasin. Ayan, dikit muna natin dito pansamantala. Okay, so bali ito na yung mga screw niya mga bro. Ayan na, apat. So buksan natin. Titignan natin yung kanyang battery. Ayan. Bali meron siyang mic. Tanggalin muna natin yung kanyang wireless na mic. Oh. Okay. Buksan natin. Ayan. Matindi ang technology nito mga bro. Kala mo walang screw ano. Natakloban lang pala ng pinaka-cover ng kanyang ano, pinaka front panel niya. Ayan. Okay, bali natanggalan ng mga ano screw. Subukan natin tanggalin ngayon. Ayan. Ah, so ito yung kanyang battery mga bro. Ayan oh. Nakalubog. Ayan, dito tinago yung kanyang battery. Sugutin muna natin yung pinakasakit ng battery niya. Ayun. Ayan, ito yung kanyang battery. O pwede nating hugutin muna yung kanyang battery bago natin itis. So pwede natin hugutin yung kanyang battery. So nakadikit. Ayan. So hugutin natin siya ng lungnos. Ayan. Lalabas natin siya, chichikapin natin. Ayun. Dali lang pala hugutin. Ayan. So titignan natin kung anong kanito, kung seven point four o ano. So check natin ang tester natin kung ilan yung kanyang voltahe, kung nakaseries ba siya. So tignan natin dito, baka nandito nakamarka eh. Ah, wala. Wala, hindi nakamarka. Tignan natin ang tester natin kung ilan yung kanyang voltahe. Ayan.
Okay. So check natin mga bro. So bali meron siyang four point one. four point one. So subukan na natin i-charge kung ilan yung nagiging voltahe niya. Ayan, subukan natin i-charge. four point one naman yung kwan, baka kwan ito. Baka seven volt kaya. Ayun, nag-charge siya oh. Nakakulay red siya. Subukan natin ngayong kwan mga bro. Sukatin kung ilan yung kanyang voltahe. Bali, kwan ito pala mga bro, four volt. Ayan oh. four point two. Ayan. So tanggalin natin yung kanyang charger. Tapos tanggalin natin ulit yung kanyang battery. Yan. Subukan natin operahan ito. So bali naka-parallel pala ito mga bro, yung battery niya oh. Naka positive to positive tapos negative to negative. Natanggalin natin tong kabila niya. Ayan, ayan oh. Ayan. Parallel. Positive to positive, negative to negative. Ayan, yan na lang yung connection niya. So subukan natin palitan mga bro itong kanyang battery. Okay. Okay, so bali ito yung pamalit natin mga bro, pero ang gagawin na lang natin dito mga bro para makasigurado tayo ay ipaparallel na lang natin itong apat na battery na ito. Ayan, ito yung dati yung kanyang original na battery dito. Ito naman yung idadagdag natin. So inilipat ko yung kwan mga bro, yung pinaka-socket nito, tapos, tapos hininangan ko na lang ito ng dalawang wire. Pagkukunikin na lang natin ng positive to positive at negative to negative. Okay, pagkunikin na natin mga bro at i-charge natin at susubukan natin kung hindi na siya magsa-shutdown. Okay, so balatan natin to.
Sisi, i-con na lang natin parallel, hindi series. Yan, ganyan. Subukan natin mga bro para ma baka mas maganda. Ayan. So hinangan natin. Positive to positive, negative to negative. Ayan. Para makasure tayo. Baka mamaya pag pinalitan natin, bago pa kasi itong battery nito mga bro, bago pa ito. Malakas naman. Kaya lang problema, malakas yung pinaka-base niya. Pag lumalagabog, wala, parang nakukuhan. Nasushort yung supply niya. Kaya ganoon na lang gagawin natin. Dagdagan na lang natin ng battery. Tulad ng mga ginawa natin sa mga unang video natin mga bro. Yan, si, connect natin sa positive. Yan. Tapos negative to negative. Okay, napag-connect na natin. Yan o. Tapos karga na natin mga bro. Okay mga bro, bali na i-charge na natin siya ng mga kalahating oras. Ayan na yung dinagdag natin, oh, dalawang battery na yan. Ayan, so subukan natin tanggalin yung charger kung di na siya magsa-shutdown. Ayan. So tanggalin natin. Ayan. So naka-blue na lang siya. So subukan natin kung ngayon i-connect dito sa cellphone natin. I-play natin tong pinagbibideo natin ngayon.
Aku percaya kamu, tapi lagi-lagi kau bohongiku. Aku, aku menyayangimu,
Okay mga bro, ayos. Hindi na nagsha-shutdown yung dinagdagan natin ng battery. Yan, one to sawang tugtugan na ito at one to sawang video okay na ito. Okay, so subukan natin ulit.
tapi lagi-lagi kau sakitiku, khianatiku.
Ayan, okay na mga bro, ayos.
Aku sangka kau telah berubah, kau membagi cinta dengan dirinya.
Okay.
Aku yang terluka, sungguh aku kecewa.
Okay, so ganun lang mga bro ang gagawin nyo kapag ka bago ang Bluetooth speaker nyo at laging nalulubat, bagong bili yung Bluetooth speaker nyo. Dagdagan nyo na mga bro ng dalawang battery. Bali, ang battery nito mga bro ay four volt. four volt din yung idadagdag niyo. Parallel, ayan. Positive to positive, negative to negative ang kanyang connection. Okay, so paano mga bro ha? Sana nagkaroon naman kayo ng konting idea sa video ito at nagkaroon na naman kayo ng konting kaalaman sa video ito. Okay, so maraming salamat ulit sa inyong panonood mga bro, at kita-kita na naman tayo sa susunod na mga video ni Larry Tech. Okay, ayos.